Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa wakas, pagkatapos ng ilang buwan na malaimpyernong init ng araw, nagsimula ng bumuhos ang ulan. Tuwing umuulan, masarap matulog dahil malamig o di kaya ay maligo sa labas ng bahay. Pero ang isa sa pinakaayaw ko tuwing panahon ng tag-ulan ay ang pagsulpot ng mga lamok. Mabait ako sa hayop pero mortal enemy ko talaga ang mga insekto na to. Kailanman, wala akong magandang alaala sa lamok.
Wow, napakadami, my God.
Kalaban ang trato natin sa mga lamok, lalo na't may isang libong Pilipino ang namamatay rito kada taon. Dahil kalaban ang trato natin sa lamok, naalala ko ang nabasa ko sa librong The Art of War na sinasabing Know Your Enemy. Kaya naman for this episode, manghihimasok tayo sa buhay ng mga lamok at kung paano ba sila naging matagumpay sa larangan ng pagpaparami. To know your enemy, dapat tayo magsimula noong baby pa ang mga lamok. May tatlong libong uri ng lamok sa mundo at magkakaiba sila ng paraan sa pangingitlog. Ang Aedes mosquito o ang lamok na carrier ng dengue ay paisa-isa kung mangitlog, samantala ang lamok na Culex ay bultuhan kung manganak. Mabusisi nila itong inaayos at sa totoo lang, nakaka-relax panuorin. Parang magic na lumalabas yung mga itlog. Pagkalipas ng dalawang araw, isa-isang mapipisa ang itlog at lalabas ang mga kiti kiti. Kahit lumalangoy sa tubig, ang mga kiti kiti o larvae sa Ingles ay kailangan pa ring sumagap ng hangin. Ginagamit nila ang mahabang straw sa kanilang puwetan para dito sila huminga. Ang tawag dito ay siphon at ito ang ilalabas nila sa tubig upang sumagap ng hangin. Imaginein mo yon, sa puwet pala sila humihinga. Hindi kaya Cabagan sila kung may hangin sa puwet?
Oh no!
Uh-oh, edi wow. Simple lang ang trabaho ng kiti kiti na siguradong kaiinggitan mo. Yan ay ang kumain ng kumain. Gaya ng isa na to na para bang naglalaro ng bola habang kumakain. Sinushoot nila sa kanilang bibig ang mga microscopic na organism gaya ng bakterya at protozoa. Ang elephant mosquito naman ay may kiti kiti na kumakain ng larvae ng Aedes aegypti. Ouch! Kinagat sa puwet! Mahirap ang maging kiti kiti dahil sa dami ng gustong kumain sa kanila. Maski ang larvae na to na mukhang can opener ay killer din pala ng kiti kiti. Pag nakasurvive ang larvae sa lahat ng challenges sa larong Hunger Games, dapat ay handa na sila para sa susunod na yugto.
Ito ay ang sumailalim sa pagiging pupa. Yang nakikita mong parang malungkot na multo, yan ang susunod sa kanilang metamorphosis. Tinutubuan sila ng dalawang trumpets at dito na sila ngayon hihinga pamalit sa kanilang siphon. Habang sila ay nasa loob ng pupa, dito binubuo ang katawan ng lamok. Makikita sa video na malapit nang makumpleto ang anim na paa. Ito naman ang ulo ng lamok at ito naman ang mahabang katawan ng lamok. Hindi ito katulad ng pupa ng paru-paro na walang ginagawa sa tuwing may kalaban. Ang pupa kasi ng lamok ay mabilis na nakakapagtago sa ilalim ng tubig kung merong paparating na kalaban. Pag kompleto na ang transformation, oras na para lumabas ang lamok sa kanyang pupa. Makikita na unti-unti nang nabibiyak ang casing ng pupa at handa nang lumabas ang lamok. Para silang vampira na umaangat mula sa kabaong at handa nang humigop ng dugo. On the other hand, para silang pop star na handa nang lumabas sa cocoon para mag-perform sa stage. Isa ito sa pinakaastig na transformation sa Animal Kingdom. Pagkatapos matuyo sa hangin ang katawan ng lamok, ready na ito para sa kanyang unang paglipad. Handa na ang lamok na to para palakpakan ng mga tao. Palakpakan para patay agad ang pesteng lamok. Gutom ang mga bagong pisa na lamok at hahanap sila ng bulaklak na pwedeng inuman ng nectar. Ang nectar ng bulaklak kasi ay ang pinakaunang pagkain ng mga lamok. Pagkatapos ng twenty-four oras, saka lang ito maghahanap ng tao na masisipsipan ng dugo. Mga babaeng lamok lamang ang umiinom ng dugo, samantala ang lalaki ay mananatiling umiinom pa rin ng nectar. Kaya kung ganito ang porma ng mukha mo, ito lang ang babae na magkakagustong lumapit sa'yo. Sobrang sipag nilang uminom ng dugo pero sana taba o body fats na lang ang iniinom nila para may libre tayong liposuction. Ang pinakapaborito ko na sigurong lamok ay ang elephant mosquito. Hindi kasi ito umiinom ng dugo at magaling pa mag-pollinate ng bulaklak.
Oh, wow!
Ang kanilang larvae naman ay kilalang tirador ng Aedes aegypti na carrier ng dengue. Dahil dyan, I love you, elephant mosquito, at sana ay dumami ka pa sa Pilipinas. Hindi gaya ng buwisit na to na Aedes aegypti na carrier ng mga nakamamatay na sakit. Ayon sa research, maaaring five percent sa mga lamok na to ay carrier ng dengue. Maliban sa pagpasa ng sakit, may isang activity na magaling ang mga lamok. Yan ay ang baby making contest. Bihasa kasi ito sa pagpaparami. Ang babaeng lamok ay nakikipagtalik sa lalaki at ito ang pinakamagandang tsansa para pisatin ang lamok.
Isipin mo yon, dalawa agad patay mo sa isang hampas. Meron namang isang uri ng lamok na tinatawag na green mosquito na gumagamit ng dance move o pagsayaw para makaakit ng babaeng lamok. Alam ko may video ako nun eh.
Lamok, lamok.
Sa Amerika, may lamok na singlaki ng bangaw. Ito ang American Gallinipper at mukhang hindi na ata ito tinatalaban ng Baygon Katol. What? Para mabuntis ang babaeng lamok, kailangan nitong uminom ng dugo, mapahayop man o sa tao. May lamok na umiinom lamang ng dugo ng palaka at ahas. Maski ang mga bulate ay hindi ligtas sa lamok. Pati ang mismong lamok ay kung minsan sinisipsipan din ng mas maliit na lamok. Mahirap takasan ang lamok dahil kahit patay ang ilaw, nadedetect nila tayo sa pagsunod ng ating hininga kahit two hundred feet pa ang kanilang distansya. Meron din silang thermographic vision na kayang hanapin ang init ng katawan ng tao kahit pa sobrang dilim. Pag nakita na nila ang kanilang target, dito nila pagaganahin ang kanilang panusok o proboscis. Sa ilalim ng microscope, makikita ang itsura ng kanilang proboscis. Kung titignan ng malapitan, ito ang itsura ng kanilang panusok. Para itong tubo at nasa loob nito ang tunay na injection. Makikita sa video na naiwan sa labas ang balat ng injection at ang mas manipis nilang karayom ang tanging bumabaon. Wow, ang galing no? I'm sure ngayon mo lang din nalaman to. Dati, akala ko na isang buong karayom lang ang panusok ng lamok. Magugulat ka na ito pala ay binubuo ng anim na karayom na magkakasama. So, hindi naman pala iisa lang ang karayom ng lamok kundi anim na piraso. Ang dalawa ay parang lagare na ginagamit nilang pambutas ng balat na sa sobrang tulis, halos wala kang mararamdaman. Ang pangatlo at pang-apat na karayom ay ang tigahawi ng muscle at tissue habang sila ay sumisipsip. Ang panglima ay ang tiga-inject ng anesthesia pampamanhid at tigalabas ng anticoagulant para patuloy lang ang daloy ng dugo. Ang pang-anim naman na karayom ay ang tigasipsip ng dugo. Makikita sa video kung paano ginagalugad ng lamok ang ilalim ng balat kakahanap ng blood vessel o daluyan ng dugo. Dito mo malalaman na flexible pala ang kanilang panusok at makikita na gumigiling-giling pa to habang naghahanap ng dugo. Mahirap ito para sa kanila dahil kailangan nilang hulaan kung nasaan ang ating ugat. Kung sa paghahanap ng blood vessel ay nahihirapan na sila, paano pa kaya ang isa na to na maski ibaon pa lang sa balat ay hirap na?
Ngayong alam mo na ang maraming bagay tungkol sa buhay ng lamok, siguradong mas mananaig na sa'yo ang pagkamangha kaysa sa galit sa kanilang pamilya. Sabi nga sa libro na The Art of War, the more you understand your enemy, the more you try to respect them. Sigurado nga ay hindi natin kayang talunin ang paglobo ng kanilang populasyon at sa halip, irespeto natin ang kalikasan at ang lahat ng nilalang na kasama natin sa mundo. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating episode? Give this video a like at subscribe ka na din for more content na related sa animal topics. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay John, Enaro Leda, Best Friend, Kint Caballero, Clegian Rhyme Cristo, Aristotle Catalunya, Ian Florendo, at S W Dang. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!